Ganito pala ang bagong Pilipinas di Bangag, no? One hour ka lang magtrabaho, employed ka na. twenty-one pesos per meal, di ka na mahirap nun. At pag sixty-four pesos na ang budget mo sa pagkain sa loob ng isang araw, hindi ka na mahirap nun. At kapag kasama ka sa Tupad at four P's, malamang consider as employed ka na rin nun. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin yung video ng pag-alis ni Alice Guo na pinamprank ko sa inyo. Kayo naman, masyado kayong seryoso. <laughs> Kaya nga di ba sabi ko Alice Guo, pinaalis na, pinago pa. <laughs> At yung posibilidad na nahuli na nga po ni Bangag ang puting ahas sa palasyo.
Oh no!
It really makes sense mga idol dahil malamang spy din po ni Sir Jay Sonza yung puting ahas ng taga-Amerika na yon. Malamang gumawa ang mag-asawang Bangag ng senaryo na nagbubugbugan sila at dinala kunwari sa ospital si Bangag para may maichismis yung puting ahas sa mga bossing niya. E binalita agad nung spy nila o nung puting ahas sa kanila, kaya yun, malamang nahuli na yon.
Oh no!
Alam niyo guys, yung taga-Amerika din ang nagpahamak sa puting ahas niya eh. Kasi binigyan niya ng clue sina Bangag kung anong gender ng puting ahas. Di ba nga meron siyang video na chinecheck niya yung mga message nung puting ahas sa kanya, di ba? At nag-thank you ma'am siya, di ba? Kaya yun, nalaman tuloy ang gender ni puting ahas.
Oh no!
So malamang nahuli na si puting ahas dahil hindi nag-iingat yung taga-Amerika. So may nag-message po sa akin, ba't daw di ko binabanggit ang pangalan ng taga-Amerika? Well, di kasi bagay sa kanya ang pangalan na yon. And I believe na original name kasi yon ng ating bansa bago tayo sakupin ng mga Kastila, kaya sobrang sagrado ng pangalan na yon para sa akin. Siguro kung magpapalit siya ng pangalan, doon ko lang siya matatawag sa ipapalit niyang pangalan. And I feel that it is very disrespectful na gamitin yung pangalan na yon ng American citizen naman na. Di ba? Pwede rin naman ipalit yung pangalan America. At least katunog, di ba?
Okay.
So yun po ang rason kung bakit di ko po binabanggit ang pangalan niya. Pero wala naman na kaming issue nung taga-Amerika na yun. So guys, eto, may bago na naman pong katangahan. Este katatawa ng nilabas naman ang DOLE mga idol. Dahil kahit isang oras ka lang daw nagtrabaho during the reference period ng survey ng P S A, employed ka na daw po nun.
At doon po sa kasagutan, definition of employment is uh, full-time employed pag at the time of the labor force survey at tinanong kayo ay, ay ako ba, kayo ba ay employed? And if you have worked at least one hour, considered po kayong employed.
Grabe no? Pagkatapos ng twenty-one pesos ang budget mo per meal, di ka na mahirap nun. Tapos naging sixty-four pesos ang budget mo per day sa pagkain, di ka na mahirap nun ayon sa NEDA. Ngayon naman kahit one hour ka lang daw magtrabaho, employed ka na. Sabi ng DOLE. <laughs> Anak ng pusit na katangahan niya. <laughs> Ano ba naman yan? Kaya pala ninety-six point nine percent daw ng mga Pilipino ngayon, employed daw. Samantalang three point one percent lang daw ang unemployed. Imagine that stupid statistics, di ba? Ah, siguro kaya ganyan kataas ang employment rate kasi malamang sinama nila dyan ang tupad sigurado. At malamang sinama din nila sa mga consider na employed yung mga benepisyaryo ng four P's halatado. Tama ba ako? Ganito pala ang bagong Pilipinas di bangag, no? One hour ka lang magtrabaho, employed ka na. twenty-one pesos per meal, di ka na mahirap nun. At pag sixty-four pesos na ang budget mo sa pagkain sa loob ng isang araw, hindi ka na mahirap nun. At kapag kasama ka sa tupad at four P's, malamang consider as employed ka na rin nun. Di ba ang cute? So ganyan po ang estado ng buhay ng mga Pilipino sa bagong Pilipinas di bangag, na ang kabugukan ng mga nasa gobyerno ay sagad. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.